Hola! Ako si Marta. Naghahanap ka ba ng perpektong kombinasyon ng tradisyon at modernong kasiyahan? Mekeni na, malaus ka Pampanga! Pero bago ang lahat, alam niyo ba na ang salitang Pampanga ay galing sa salitang pampang o riverside sa Ingles na ang ibig sabihin ay tabing ilog? At alam mo ba na ang Pampanga ay tinaguriang culinary capital of the Philippines? Isa sa mga kilala at binabalik-balikang lutong Kapampangan ay ang sisig. At ang pinakapopular dito ay ang sisig ni Aling Lucing sa Angeles City na ngayon ay nabigyan na ng iba't ibang twist, kaya naman lalo pang kinahiligan ng mga turista na nagpupunta sa Pampanga.
Kabilang rin sa mga tinatangkilik ng mga bumibisita rito ay ang burong kanin na may lahok na sariwang isda o hipon at inihahain na may kasamang mustasa, talong at ampalayang nilaga. Pero hindi lang pagkain ang ipinagmamalaki ng Pampanga. Narito rin ang iba't ibang pasyalan na siguradong magugustuhan ng buong pamilya. Isa na rito ang SM City Pampanga. Alam mo bang ito ang pinakamahabang mall sa buong Pilipinas? Dito, may malawak ang pagpipilian pagdating sa shopping, dining at entertainment. Matatagpuan naman sa likod ng SM ang Sky Ranch Pampanga. Isa sa pangunahing atraksyon dito ay ang Pampanga Eye, ang pinakamataas na Ferris wheel sa buong Pilipinas. Dito, mararanasan mo ang breathtaking view ng Pampanga habang nasa taas na 65 metro. Dagdag pa rito ang The Lakeshore Mexico, Pampanga. Kung naghahanap ka naman ng relaxing at Instagram-worthy spot, perfect ang The Lakeshore. Mayroon itong 12 ektaryang man-made lake, picnic areas at napakagandang European-inspired architecture. Isa ito sa mga best spots para sa prenup shoots at chill bonding moments kasama ang pamilya o barkada. Kaya kung gusto mong maranasan ang tunay na kultura, sarap at saya, tara na sa Pampanga!